Magandang araw po sa inyong lahat, mga kapatid ko sa pananampalataya. Ang pag-uusapan po natin ngayon ay patungkol po kay Juan Bautista at kay Propeta Elias. Sino ba sila? Sila ba iisa? Ngayon ay aalamin po natin sapagkat ito'y tanong ni Reyes Renato. Basahin po natin. Brother Owen, anong verse po na sinabi ni Elias na siya si Juan Bautista? Bakit hindi niya sinabi na akong si Juan Bautista ay si Elias? Ngayon, bago po natin ito bigyan ng linaw, kayo po ay welcome sa ating channel, God's Word, ReadScriptures. Kung bago ka pa lang na napadaan sa ating channel, subscribe now. At dito, magkakaroon tayo ng karunungan, kaalaman at pangunawa sa kanyang mga salita. Ngayon, mabalik po tayo sa inyong mga katanungan ito at bibigyan natin ito ng paglilinaw. At ngayon, babasahin natin sa mga sulat ni Juan. Bigyan lang natin ito ng magandang pangunawa. Mababasa po natin ito sa mga sulat ni Juan chapter 1 verse 19. Pinapunta ng mga pinuno ng mga Hudyo sa Jerusalem ang ilang mga pari at Levita upang tanungin si Juan kung sino talaga siya. Tinapat sila ni Juan. Sinabi niya, "Hindi ako ang Kristo." Nagtanong sila, "Kung ganoon, sino ka? Ikaw ba si Propeta Elias?" Sumagot siya, "Hindi." Tinanong pa nila si Juan, "Ikaw ba ang propeta na ipinangakong darating?" "Hindi rin," sagot ni Juan. "Kung ganoon, sino ka talaga? Sabihin mo sa amin para may maisagot kami sa mga nagsugo sa amin. Ano ang masasabi mo tungkol sa sarili mo?" Ang mga nagsugo sa mga taong pumunta kay Juan ay mga Pariseo. Sumagot si Juan, "Ako ang taong binanggit ni Propeta Isaias nang sabihin niya, maririnig ang sigaw ng isang tao sa ilang na nagsasabi, tuwirin ninyo ang dadaanan ng Panginoon." Tinanong nila ulit si Juan, "Bakit ka nagbabautismo kung hindi naman pala ikaw ang Kristo o si Elias o ang propeta?" Sumagot si Juan, "Nagbabautismo ako sa tubig, ngunit may nakatayong kasama ninyo na hindi ninyo nakikilala. Siya ang sinasabi kong darating na kasunod ko, at ni hindi man lang ako karapat-dapat na maging alipin niya." Nangyari ito sa Bitanya sa kabila ng Ilog Jordan kung saan nagbabautismo si Juan. Ngayon, dito po sa inyong tinatanong, ito po yung verse na kung saan ay nabigyan po natin ng linaw. Dito sa ating binasa, ano po, kaibigang Reyes Renato, bigyan natin ito ng paglilinaw, ano, dito sa inyong itinatanong. Gusto kong maging malawak tayo sa inyong itinatanong kasi po baka magkamali tayo ng unawa o diwa sa pagsagot po natin kasi kailangan may connection ang inyong itinatanong sa mga sagot na mababasa natin sa kasulatan. Ano po? Ganito yan. Uulitin ko po. Anong verse po na sinabi ni Elias Na siya si Juan Bautista. So ito yung ating aalamin. Pero dito sa pangalawang pangungusap mo, bakit hindi niya sinabi na akong si Juan Bautista ay si Elias? So ito yung pangungusap mo, no, ay ito'y mababasa natin dito sa Juan chapter 1 verse 21. Bakit nga hindi niya sinabi na siya ay si Juan Bautista ay si Elias? Ulitin po natin itong pangungusap na ito sa Juan chapter 1 verse 21. Nagtanong sila, kung ganoon, sino ka? Ikaw ba si Propeta Elias? Sumagot siya, hindi. Sumagot po si Juan Bautista, ang sabi niya, hindi. Tinanong pa nila si Juan. So, another question po uli kay Juan Bautista. Ikaw ba ang propeta na ipinangakong darating? Ang sabi ni Juan Bautista, hindi rin. Kaya ito yung sagot ni Juan. Kaya po dito sa inyong mga komento, ano, ang sabi mo, bakit hindi niya sinabi akong si Juan Bautista ay si Elias? Ngayon, bago tayo magpatuloy, no, ito lang ang tanong. Bakit itong mga eskriba na kung saan sila nagpapatupad ng kautusan, hindi ba nila nauunawaan yung kasulatan? Sapagkat sila ang may hawak ng kasulatan. Kaya sila tinatawag na eskriba, manunulat po sila. Kaya eskriba, scribe. Yun po ang dapat nating maunawaan, mga manunulat. Maging yung mga manunulat ay hindi nakakaunawa. Kaya hindi sinasabi ni Juan Bautista na siya yung Elias na darating. Nakita po ninyo? Eh maging sila po hindi nakakaunawa, eh how much more tayo? Gagawin natin yung mga bagay na magpapabautismo sa tubig, eh hindi natin naunawaan na yung Juan Bautista, yung pala si Elias na tinutukoy ayon sa kasulatan. Eh di ba't naging malinaw po ba sa atin? So ngayon, aalamin naman natin ang kasagutan dito sa una mong pangungusap. Sinabi ni Elias na siya si Juan Bautista. So ito yung verse na gusto mong malaman. So hahanapin natin sa banal na kasulatan. Ito po yung sagot sa inyong itinatanong. Kaibigan Reyes, ito po yung magiging sagot po natin. Mababasa po natin ito sa Marcos 9:13. Basahin natin. Datapwat sinabi ko sa inyo na naparito na si Elias at ginawa din naman nila sa kanya ang anumang kanilang inibig ayon sa nasusulat tungkol sa kanya. Ngayon, bigyan pa natin ito ng linaw sa ibang salin. Basahin naman natin dito sa ASND, ano po. Sumagot siya sa kanila, totoo yan. Kailangan ngang dumating muna si Elias upang ihanda ang lahat ng bagay.
Ngunit sasabihin ko sa inyo, dumating na si Elias at ginawa ng mga tao ang gusto nilang gawin sa kanya ayon rin sa isinulat tungkol sa kanya. Ngunit bakit nasusulat din na ako na anak ng tao ay magtitiis na maraming hirap at itatakwil ng mga tao? So ngayon, naging malinaw po sa inyo. Ito po yung verse na kung yung si Elias, yun din po si Juan Bautista. So malinaw po ba sa inyo? At ngayon naman, gusto kong madagdagan ang inyong kaalaman at pangunawa dito sa ating tinatalakay. Basahin din natin itong talatang ito sa mga sulat po ni Mateo 17:10. Ito po ang nilalaman ng kasulatan. Tinanong siya ng kanyang mga tagasunod, bakit sinasabi ng mga tagapagturo ng kautusan na kailangan daw munang dumating si Elias bago dumating ang Kristo? Dito unawain po ninyo. Di ba't nauna po si Juan Bautista? Yung Juan Bautista na po yun na tinutukoy ng ating Panginoon Kristo ay si Elias. Nakita po ninyo? Kaya pag hindi nyo kilala yung nagbabautismo sa tubig, yung pala si Elias. Nakita po ninyo? Kaya doon sa mga taong nagbabasher sa ating channel, ay hindi nila napagkakilala na yung Juan Bautista na nagbabautismo sa tubig ay si Elias pala yun. Ituloy natin sa verse 11. Sumagot si Jesus, totoo yan. Kailangan ngang dumating muna si Elias upang ihanda ang lahat ng bagay. Sino po yung naghanda? Yan po ay tinutukoy ay si Juan Bautista. Ituloy pa natin at mamaya makikita natin na yung Elias na yan ang tinutukoy ay si Juan Bautista. Tuloy pa natin sa verse 12. Ngunit sinabi ko sa inyo, dumating na si Elias, kaya lang hindi siya nakilala ng mga tao at ginawa nila ang gusto nilang gawin sa kanya. Ganyan din ang gagawin nila sa akin na anak ng tao, pahihirapan din nila ako. Ngayon, alamin natin na kung saan ay bago dumating ang ating Panginoon Kristo, di ba't si Juan Bautista ang tinutukoy din po doon na kung saan ay mauuna sa ating Panginoong Hesus? Basahin natin. Ito po, basahin po natin sa mga sulat ni Marcos, chapter 1 verse 2. Ayon sa nasusulat sa Isaias na propeta, narito, ipapadala ko ang aking sugo sa iyong unahan na maghahanda ng iyong daan. Ang tinig ng isang sumisigaw sa ilang, ihanda ninyo ang daan ng Panginoon, tuwirin ninyo ang kanyang mga landas. Si Juan na tagapagbautismo ay dumating sa ilang at ipinangangaral ang bautismo ng pagsisisi sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Meaning, ito po yung tinutukoy ng ating Panginoong Hesus na si Propeta Elias.
So kung babalikan po natin ang talatang ito, nagiging malinaw po ba sa inyo? Tinanong siya ng kanyang mga tagasunod bakit sinasabi ng mga tagapagturo ng kautusan na kailangan daw munang dumating si Elias bago dumating ang Kristo. So ito po yun, ano? Basahin natin sa ibang salin para maintindihan natin. Yung mga tagapagturo, yun po yung mga eskriba ang tinutukoy diyan. Basahin po natin, ano? Sa ibang salin, Tagalog ang Biblia. Tinanong siya ng kanyang mga alagad na nagsasabi, bakit kaya sinasabi ng mga eskriba na kailangang dumating muna si Elias? Kaya yung Elias na yon ay ang tinutukoy nga po ay si Juan Bautista. Tuloy pa natin sa verse 11, sumagot siya at sinabi po ng ating Panginoon Jesus. Tandaan po ninyo, si Jesus na po ang nagsabi dito. Kaya dapat maunawaan po natin, ano? Ulitin po natin, sumagot siya at sinabi, totoong darating si Elias at ibabalik ang lahat ng mga bagay. Ngunit sinasabi ko sa inyo na dumating na si Elias at siya'y hindi na nakilala kundi ginawa nila na sa kanya ang anumang kanilang naibigan, gayon din naman ang anak ng tao ay malapit ng magdusa sa kanila. Meaning, malinaw po ba? Kaya doon sa mga nagbabautismo sa tubig, sa paraan ni Juan Bautista, ay si Elias pala yung tinutukoy. Kaya dapat nating malaman na iyong bautismo sa tubig ay talagang hindi dapat nating gaganapin. Pero sa kanila, kung ginaganap po nila ay wala ho tayong magagawa, sapagkat pinagpipilitan pa nila yung mga bagay na gusto nilang gawin. Kaya nga po wala tayong magagawa kung hindi sila nakakaunawa ng kasulatan. Ngayon, gusto kong ipaalam sa inyo mga kapatid ko sa pananampalataya. Kaya yung iba nagkakamali sa diwa at ginaganap yung mga bagay na hindi dapat ganapin, may mga ganitong tao talaga. Katulad po dito sa nakasulat kay Marcos 8:28. Ngayon mga kapatid ko sa pananampalataya, gusto kong unawain ninyo itong nakasulat kay Marcos, sapagkat may mga taong talagang nagkakaroon ng maling unawa. Namamali sila sa diwa kung hindi nila uunawain ang bawat nakasulat, lalong-lalo na po dito sa mga ebanghelyo ng Diyos. Kung wala tayong pangunawa, talagang ililigaw tayo. Kaya yung iba na hindi nakakaunawa, ginagawa yung mga bagay na hindi naman ipinapagawa. Katulad dito, unawahin natin, no? May mga ganitong sitwasyon ng mga taong na hindi nakakaunawa. Basahin natin, Marcos 8:27. Pagkatapos, pumunta si Jesus at ang mga tagasunod niya sa mga nayon na sakop ng Cesarea Filipos. Habang naglalakad sila, tinanong ni Jesus ang mga tagasunod niya, "Sino raw ako ayon sa mga tao?" Tandaan po ninyo ha.
Ayon sa mga tao. Baka ikaw ay yung ibang tao na hindi nakakilala kay Jesus. Kaya minsan ang pagkakilala kay Jesus, siya si Juan, siya si Propeta Elias, at marami pa, no? Dito natin malalaman sa verse 28. Sumagot sila, may mga nagsasabing kayo po si Juan. O tingnan po ninyo. Ang akala nga kay Jesus, siya si Juan Bautista. Kaya akala nga ng ibang mga tao ay nagbabautismo yan si Jesus. Yun ang pagkakilala na kay Jesus. Kaya yung iba, baka ganun din ang pagkakilala kay Jesus. Kaya nagbabautismo si Juan Bautista, ay kailangan natin magbautismo din. Ngayon, para maintindihan natin, no, bakit nga nagbabautismo si Juan? Ngayon, unawain natin ang talatang ito kasi may mga tao na ang pagkakilala kay Jesus parang si Juan, kaya nagbabautismo rin si Jesus. Parang ganun ang kanilang diwa, no? Ay, ito pa isa. Ulitin natin itong talatang ito. Sumagot sila, may mga nagsasabing kayo po si Juan na tagapagbautismo. May nagsasabi rin kayo si Elias at ang iba naman ay nagsasabing isa po kayo sa mga propeta. 29, tinanong sila ni Jesus, pero para sa inyo, sino ako? Sumagot si Pedro, kayo po ang Kristo. So malinaw, kung nakakakilala tayo sa Panginoon, ay di kikilalanin natin ang Panginoon Kristo na siya yung Kristo na tagapagligtas. Amen? Kaya nga po dapat maging malinaw sa atin ang mga bawat nangyayari at nagaganap sa panahon ng ating Panginoong Hesus. Kaya nga isinulat, uunawain natin ang bawat senaryo, pangyayari at naganap. Salamat po kung kayo nakaunawa. Doon sa iba na namamali sa diwa, ay wala na ho tayo magagawa. Yun po yung mga taong nabulag ng maling aral. Kaya bulag, kahit anong gawin natin, hindi nila makikita ang katotohanan. So salamat sa Diyos, kung kayo nakakaunawa sa ating mga paliwanag, hindi po kayo madadaya. Kaya please subscribe to our channel. Kung naunawaan mo, huwag kang makakalimot na mag-like at mag-comment at i-share mo ito sa mga mahal mo sa buhay. At ngayon, kung kayo po ay nakaunawa at nasagot ang inyong mga tanong, please like and comment and share sa mga mahal niyo sa buhay. And don't forget to subscribe to our channel. Salamat pong muli sa inyong panahon at pakikinig. Sa Diyos po ang papuri at pasalamat at pagsamba. Hanggang sa muli ng ating pag-aaral. Amen.